Another day, another vlog. Hello mga ka-chops for today's vlog. Yan, vlog daw si ma'am. On my way to Calapan for convention. Yan. Ang daming dala guys. Nag-iisa lang ako. Super init. Grabe, ang daming dala. Pero fresh pa rin si ma'am. Dahil sa naka-sunscreen ako guys. Okay. Bye-bye. Here na sa loob. Oh, karibok na ang aking tsura. Ay. Ngayon dito na ako guys. Last ano na ako, last ano, cut off na. Kaya.
Ka ulit!
Hi guys! <laughs> Welcome to my vlog.
Ano?
Guys, stranded kami. May balat sa puwet si Clay. Si Claire. Kaya lakas ng ulan.
May balat ka, no?
Okay guys, mabasa to. Oh, ayos to. Oh.
Tano? Ito lang, sir. Mga ano kasi yung dito eh.
Binagyo na kami.
Mga tasan?
Bagyo na ata to. Woo! Ay! <laughs> Guys, fake news. Fake news. Fake news.
Sarap na sa hotel ng sir. Malamig.
Ano?
Masarap doon sa hotel ng sir. Pagkapasok, malamig na agad dun sa iyong init.
Excuse me. Day 1 po ng extravaganza dito po sa Calapan, Mindoro. Kaya tara!
Naraos po ang day 1 sa aming Diskwentro Extravaganza dito sa Calapan, Mindoro. Kaya guys, paldong-paldo si ma'am ngayon. Thank you sa lahat ng mga suki namin, sa mga wholesaler. Dahil sa inyo, malaki ang sales namin. O, diga, palakpak naman. Sabi nga ni boss, very good. Last day na and uwi na, pero wala na, tapos na ang aming Diskwentro Extravaganza dito sa New City Calapan. Pa ng mga stocks dito sa mga frozen, pero may ibabalik pa. Pero worth it naman ang pagod, guys. Yes, thank you sa mga customers namin dito sa Calapan, Mindoro. Thank you, thank you. At paldo-paldo ang kitaan. Charis. Pagod na rin, guys. Hindi na ito tumatawa. Eh, hindi na tumatawa, guys. Diyos ko. Grabe na ang gutom nito, oh. Ayan, oh. Pero sige, guys.
Paano ga naman? Lintik na yan.
Magja-Jollibee na lang. Guys, hello mga ka-chub, dito nga po pala ako nag-check-in sa, ayan, Riceland Inn 2. Dito po sa Calapan, Mindoro. Ayan. Uwian time, uwi na si ma'am. Diyos ko po, ang init, Lord. Bayad na. Wala nang pera si ma'am. Going to port na. See ya!
Tanong mo nga kung pwede pa.
Uwian time. Hindi ko ina-expect na ganito pala ang mangyayari. Sobrang ano, sobrang haba ng pila.